O Lord, salamat sa biyaya ng kaloob sa amin sa araw-araw. Amen po. Salamat. Kain. Kain tayo mga sa hirap. Mga ano tayo, mga basa natin yan. Ulam namin, no? Bangos. At saka bangos na to, nasiman. Ni Talbos. At saka yung karneng bigay ng kapitbahay. Kain tayo. Pero,
Ano kumain mo?
Ewan ko dyan.
Wala na.
Bibira lang ito mangyari na sama-salo kami kumain. Nandiyan, nandiyan. At bumili ko sa sarili mo.
Dito din.
Bibira na kami magsalo-salo ng lahat kami kasi yung misis ko nagtatrabaho eh, kasambahay. Na? Nandiyan. Na? Ay po.